Yung magtatay namamasyal sa kanilang hardin na peke. Hardin ng iba. <laughs> Shh! Uy, huwag kang kumain ng makopa. Si Chaka, ang batang Chaka, nag-aamoy-amoy ng makopa. Unang, huwag kang kumain ng, ay, shh, king ka, may, ay, huwag kang kumain dyan. May dumi. Dumi ng ibang aw-aw. Yung isang unggoy pa, oh, kumakain ng aratilis. Ano naman dyan? Basura naman dyan, lakay. Huwag mo ano yung, may bayabas yata, lakay, oh, kuha ka ng bayabas. Ayun, oh, hinog, oh. Sige na. Gusto kong bayabas. Lakay, abot ka ng bayabas. Ako nga mag-aabot ng bayabas. Teka lang. Ayun, magtatay, oh. Mangunguha ng bayabas. Ang hilaw naman yung kinukuha mo. Sabi ko yung hinog. May hinog pala dito bayabas. Kuha nga ako. Ang dami. Kuha tayo, guys. Sandali lang. Bari, bari, bari ako. Makikituon ay, ano lang ako tawag doon. Kung kita. Nakuha na ako ng bayabas. Yay! Baunin ko bukas. Ah, meron pa.
Ito yung masarap na bayabas, lakay. Yung wala sa atin. Apat lang ang hinog na bayabas.